Hi mga Marshes, good morning. Andito pa ako ngayon sa makukulay na bahay. Anong lugar ito? Anong lugar? Ha? Ah, sa bahay ng Estrobosa. Makukulay ang mga bahay dito. Yan guys, oh. Ang ganda tingnan. Walang bayad ang pagpasok. Mayroon silang pinaka-entrance. Registered lang. Ayan, ayan yung pasukan nila. Ayan, may ice cream si Kuya. Ang sarap, oh. Mura lang. Sarap!
Sa'yo mo na yung camera.
Strawberry.
Kay mama ka mo.
Eh, ma, picture mo, ma.
Ayan, oh. Ang ganda ng kulay ng mga bahay dito, guys, oh.
Picture mo yung chocolate, ma.
Oh, picture.
Para makabidyo.
Oh, sama kayo sa aking pamamasyal dito sa Baguio, guys. Mga Marshes. Sasama ko kayo. Saan ako magpunta?
Ito sa akin dito. Sa'yo. Sa'yo. Ito?
Hindi, akin yan. Yan guys, ang sarap dito, oh. May pa-ice cream pa, oh. Sarap. Purong strawberry.
Ah, lima.
Sarap, oh. Mura lang. Sarap na, puro na. Strawberry. Yummy. Sarap. Hanging bridge pa sila dito. Ang ganda.
Ano lang? Ganito lang.
Video ako dito.